Guys, kung maalala nyo, ito yung pinakita ko sa inyo dati na nagta-transplant kami. Ito kasi isang plot lang ito. Tapos isang plot lang ito na biniyak namin para makadaan yung tubig rito. At uh, uh, tinaniman namin ng apat na piraso kada isang plot. So ngayon, diretso na siya hanggang dun. Yan. So kung makikita nyo guys, ito yung una na naming tinanim. Ito na siya ngayon. Meron ng laman oh. Meron na siyang laman. Yan, magti three months. Wala pa. Mahigit dalawang buwan pa lang ito. Kasi mag three months ito sa April nine pa. Yan. So meron na siyang laman oh. Yan. Dadangkalin ko guys oh. Yan, ito yon. Oh, lagpas dangkal na oh. Ito sobrang taas, halos dalawang dangkal. Mahigit dalawang dangkal. So ito siya. Yan. So ang ginagawa natin ngayon, pag nilagay natin ito, bubuhaghagin yung lupa, lalagyan din natin siya ng uh, yung, yung tinatawag natin na Labs Lactic Acid Bacteria Serum. Papakita ko sa inyo mamaya kasi isprayhan ko ito. Yan. So kinakailangan lang siya laging ah, hindi dapat babad sa tubig. Ganito siya pagka ah, dry na, didiligan, huwag siyang hayaan din na tuyong-tuyo masyado. So ito na siya. Ngayon natapos na namin hanggang doon. Ito bagong tanim, medyo madilaw-dilaw pa. Bagong lipat yan. Yun yung mga nauna. So yung inabot ng dalawang dalawang uh, lata, yung dalawang lata na Super Pinoy na may four hundred grams kada lata. Bali itong lahat eight hundred grams. Dalawa lang kami na nagtatrabaho dito, kayo mag-asawa. So because ito yung aming uh, first try, sinusubukan namin na kami lang gumawa muna para uh, syempre ma-less natin yung expense sa labor at matutunan natin yung, yung proseso na kung paano natin itanim ang sibuyas ng isang simpleng paraan. Dahil yung nakikita natin na parang palay, so kinakailangan ng maraming tao. At ngayon sinusubukan namin na kaming dalawa lang.
Ito guys yung carbonized rice hull. Actually, nasobrahan ng luto, mayroong ash, pero okay lang yan. So ito ay hinahalo na natin doon sa mga plat ngayon para nang sa ganon bubuhaghag yung lupa. Dahil ang gagawin natin dito guys, lahat ng mga plat na yan ay isprayhan natin ng labs, lactic acid, bacteria serum. Yan, yung good bacteria, beneficial bacteria, yun yung tutulong para maging uh, condition yung lupa at lumakas ang kanilang resistensya. Okay, so tuloy natin. Iso muna lang, iso.
Wala pa pala.